Inday nyo ay napaluto ng lomi, eh, para naman meron kaming pagsaluhan habang nagchichismisan. Hoy, hindi gayon. First time ko lang to lulutuin, pero i-try natin yung best natin para maging masarap. So, bale, eto, oh, nagpainit ako ng kawali, then nilagyan ko ng cooking oil, garlic, and then onion. Saka ko naman to minekos-mekos hanggang sa lumabas yung masarap niyang aroma. Lalagay na rin ako dito ng karne. Pork yung ginamit natin, then ayan, imekos-mekos natin yan hanggang sa mamutla. Pagkatapos, isusundan naman natin to ng atay. Hintayin natin mamutla yung atay, then saka natin to paghaluin ng dahan-dahan para hindi naman siya madurog. Then, titimplahan ko na to ng kaunting paminta. Dahil papakuluan pa natin to, so maglalagay tayo dito ng isang cup na tubig. Sinundan ko pa to ng toyo at saka patis. Pagkatapos, isaka naman natin to imekos-mekos hanggang sa mahalo yung mga ingredients na nilagay natin. Naglagay din pala ako ng cubes. Pag kumulo na, ilalagay na natin yung carrots. So, marami namang way ng pagluluto ng lomi, pero ito yung version namin. Pagkatapos, isaka ko naman to lalagyan ng maraming tubig. Yung mainit na nga lang yung pinili ko para naman mabilis siyang kumulo. Squid ball at kikiam naman yung sinunod natin ilagay. Pagkatapos, saka natin ilagay itong miki. So, yung dami ng tubig na nilagay ko, mga ka-olives, nakadepende sa dami ng miki na ilalagay natin. So, mabilis sumipsip yung tubig nito, mga ka-olives, kaya kailangan imekos-mekos na natin to agad. Then lagyan na natin to ng gulay. Maraming version yung pagluluto nito, mga ka-olives. Bawat lugar may kanya-kanya silang version. Kaya hindi nyo masasabi kung tama or mali ang ginagawa ko. Char. Tunaw din ako ng cornstarch pagkatapos ilagay na natin dito para naman malapot yung ating sabaw. So yan, imekos-mekos natin yan ng dahan-dahan hanggang sa maluto. Pagkatapos, maglalagay naman tayo dito ng kaunting asin. Then sinundan ko pa nga ito ng itlog na binati. Ilang minuto na lang, maluluto na to. Kaya sobrang excited na ako matikman itong luto kong lomi. Kasi first time ko lang talaga to ginawa. Maglalagay din tayo dito ng itlog ng pugo. So dahil mahilig sa itlog yung mga bata dito, kaya medyo dinamihan namin. <laughs> So, eto na nga yung pinaka-exciting part, mga ka-olives, yung tikiman time. Kaya eto, nag-plating na nga ako dito, mga ka-olives, para naman makakain na itong mga bisita natin.
Tara, Uncle.
Sobrang ingay ng background ko, mga ka-olives, kasi nga ang kukulit nitong mga bata. Kanina pa kasi nag-aantay dito sa niluluto ko. Lagi na lang talaga silang excited. Gayon. Nangunguna talaga sa pagsandok itong tatay ko kasi mahilig talaga to sa pansit. May lahi kasi siyang Chinese. Basta lahat ng klase ng noodles kinakain niya. Ganon. So, ito naman yung aking tito. Ito talaga siyang magaling magluto sa pamilya namin. Sabi ko, pagka masarap, pwede mong sabihin. Pero pag hindi ka nasarapan, huwag ka na lang magsalita. Alam ko na yon. Pero sabi niya, masarap daw. Niniwala talaga ako dyan, mga ka-olives, kasi isa nga siya sa mga magagaling magluto sa pamilya namin. Ito na nga yung aking mga alaga dito, mga ka-olives. Sobrang dami pala ng mga anak ko. Tapos parang magic, nagsisilabasan pag luto na yung pagkain. Bigla na lang talaga silang dumadami. Actually, kukunti pa lang yung mga pamangkin ko, mga ka-olives, kasi pag dumating pa yung lima kong mga pamangkin na maliliit na sobrang kukulit, sobrang dami na talaga ng pakakainin ko. Pero okay lang yan, mga ka-olives. The more na marami kang sinasacrifice, the more na marami kang matatanggap na blessing. So, paano ba yan, mga ka-olives? Hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood.